Ayan mga guys, good afternoon sa inyo ngayon. Nandito ngayon si Papa Lon sa Tanay. Maglalakad-lakad tayo dito papunta sa plaza. Ayan, pakita natin sa inyo. Ayan guys, baka konting pabor naman, paki-like naman at subscribe para maging updated tayo sa mga bagong upload natin mga guys. Ayan. Maraming salamat. Ayan. Lakad muna tayo dito para ipakita natin sa inyo. Ayan. Nandito tayo ngayon sa Tanay Rizal para maipakita natin sa inyo yung kagandahan dito sa Tanay Rizal. Lakad-lakad tayo dito. Dito naman muna mag-adventure sa paglalakad si Papa Lon sa Tanay Rizal. Ayan. Hindi na ako pumunta ng public market mga guys. Kasi medyo malayo-layo yung lalakarin natin dito papuntang plaza. Ayan, medyo makulimlim ah. Ayan. Shout out sa ating mga masusid na mga nanonood sa ating mga videos, sa ating mga subscriber, mga viewers natin yan. Shout out sa inyong lahat. Sana sa mabuti kayong kalagayan. Lakad-lakad muna tayo dito. Ayan mga guys, kakaliwa tayo dyan sa kanto. Kasi yan, pag diniretso nyo naman, papunta na yan Sampaloc, Camp Capinpin. Malayo na. Malayo na yan dyan, 35 ang pamasahe dyan. Ang sakayan naman doon sa mga public market terminal. Maganda maglakad kasi hindi siya mainit, makulimlim lang. Ayan o. Kaya papuntang Pililla, Laguna naman to, yung kabila. Pag diniretso nyo yan mga guys, papuntang Laguna. Ngayon tayo tatawid dito para pakita. Ay, hindi na ako tatawid dito na lang pala tayo sa gilid. Yan, Tanay General Hospital. Ayan mga guys, oh. Ayan. Malaking pagbabago na nga pala dito sa Tanay. Matagal na panahon din guys, hindi na tayo nakakapunta, siguro nasa 10 taon na. Ay, hindi tayo nakapunta dito. Samantala, doon ako pumupunta sa Sampaloc, doon sa Capinpin. Ngayon, matagal na. Dito tayo sa bayan ngayon. Bayan ng Tanay. Kaya hindi tayo nakakapunta dito ngayon lang naman. Kaya gala-gala muna tayo rito para mas maganda na alam nyo yung lugar ng Tanay Rizal. Ayan.
Sarap maggala-gala dito, oh. Kasi hindi siya mainit, makulimlim. Ayan. Medyo malayo-layo lang kasi ang plaza dito. Pasensya na kayo sa boses natin kasi medyo kagagaling din natin sa sakit, saka hindi pa natatanggal yung ubo ko, saka yung namamaos kasi ako. Ayan. Maganda rito yung plaza ng Tanay, mga guys. Lakad-lakad tayo dito. Ayan, mga guys, oh. Ibang-iba na, hindi kagaya dati. Na medyo, kaya ngayon, ang dami ng mga negosyo rito. Ang daming business na pala dito pumapasok. Ayan. Masarap maglakad-lakad dito. Tayo tatawid dito para pakita natin sa inyo. Ayan. Medyo malayo-layo pa ang plaza dito, kaya ilalakad ko lang to, guys, para may idea kayo kung pumunta kayo rito. Maganda maglakad din dito. Ayan. Yung mga bayabas, oh. Ay, masarap kasi ang bayabas, guys. Yung mga native kasi. Yung mga maliliit lang. Dito ko lang natikman din sinigang sa bayabas. Masarap din pala. Kasi iba din ang luto sa Tanay. Masarap din ang luto nila dito sa bayabas, sinigang bayabas. Ewan ko, yung ating mga kababayan kung nakatikim na sila sa sinigang bayabas na masarap. Lakad-lakad. Ganyan talaga buhay. Medyo malayo-layo pa konti ang ating lalakarin. Ito, pag diniretso na yung mga guys, papuntang crossing EDSA. Pag diniretso na nyo na to. Pero pag dito kayo sa likod ko, papunta doon, ay papuntang Laguna na yan.
Ayan mga guys, oh, ang ganda. Maganda dito. Ayan. Sarap maglakad, oh. Ayan, nandito tayo sa tulay, tapat ng tulay. Ayan. Ito. Ayun, dami mga kangkong, oh. Mga isda. Pero okay naman kasi yung ilog nila rito, wala naman basurang lumulutang. Maliban lang to sa mga kasang niyog, oh. Ayan, oh. Pwede pang gata. Ayan, mga kangkong. Ang dami. Ang ganda, oh. Ayan, di ba? Oh. Daming mga kangkong. Kasi ito, tagos na tayo sa Laguna de Bay. Ayan dyan, oh. Ayan. Ayan. Medyo malapit-lapit na rin dito yung plaza, mga guys. Mga flag. Malapit na kasi yung Independence Day. Ayan. Kahit may kita lang isang linggo, Independence Day. Simbolo ng ating kalayaan. Ayan. Ayan din yung simbahan na isa rin sa pinakaluma rito sa simbahan sa tawag dito sa Tanay, Rizal. Ay, mamaya makikita yun mga guys para makuha nyo. Dito tayo ikot-ikot sa plaza. Para pakita natin sa inyo. Ayan mga guys, yan ang simbahan na pinakaluma, isa rin sa pinakaluma dito sa Tanay, Rizal. Ayan. Mamaya pupunta tayo dyan para ipakita natin sa inyo. Ito yung sa ating bayani na si Dr. Jose Rizal, ang kanyang rebulto. Napakaganda. Ayan siya, oh. Ang ating bayani na si Dr. Jose Rizal. Ayan. Gala-gala tayo dito sa Tanay Plaza. Ayan. Matagal na panahon, ngayon lang nakabalik si Papa Lon dito. Dito tayo, residente dito, dito tayo dito yung bumoboto sa Sampaloc, Rizal. Ayan.
Ayan guys, ikot-ikot tayo dito. Ang ganda ng magandang plaza dito. Kaya may mga palaruan ng mga bata. Oo, di ba? Makita nyo guys ang kagandahan dito. Magpasensya talaga kayo sa boses ko dahil ang boses ko, kumbaga eh, namamaos. Kagaling-galing lang natin di sa tawag dito sa ubo sipon. Ayan. Dito sila kung may mga event, dito sila. Ayan, napakaganda. Di ba? Oh. Ayan, napakaganda. Ayan, yung simbahan, no? Kitang-kita naman guys. Ayan. I love Tanay. Ngayon, CR muna ako mga guys para magandang laban. <laughs> Mga palaro ng mga bata. Mabango ang kan dito. Mabango yung CR nila. Maganda CR, mabango. <laughs> Mabango ang CR. Mabango ang CR. Maganda. Pero mga guys, ang pag mag-CR ka dyan, mabango ang magandang CR dyan. Yan. Pupunta tayo dyan sa simbahan para ipakita natin sa inyo. Ayan. Dito tayo sa kabila. Ayan o. Kita nyo mga guys, ano kagandahan dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Dito tayo, pupunta tayo dyan. Napakagandang tawag dito, napakagandang simbahan to. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa Tanay Rizal, itong malaking simbahan. Lumang-luma. Ayan. Pakita natin sa inyo, ayan mga guys, oh. Di ba? Oh. Lapit na palang piyesta rito. Ayan, oh. Napakaganda. Proud naman tayo bilang isang Katoliko na napupuntahan natin yung napakagandang mga simbahan. Ayan, kagaya niyan. Oh, di ba? Si Mama Mary. Oh, ha. Ang ganda. Proud na proud tayo pagka nakikita natin yung simbahan bilang Katoliko. Proud na proud tayo dahil nakikita natin yung mga lumang simbahan. Di ba? Yan, malapit na rin kapiestahan dito. Ayan. Maganda. Oo, di ba?
Tandaan nyo, mga guys, basta si Mama Mary, malapit yan sa bulaklak, mga kanyan, mahilig sa bulaklak si Mama Mary. Wala kayong makitang rebulto ni Mama Mary na walang bulaklak. Tandaan nyo, mahilig kasi si Mama Mary sa bulaklak. Yan, ang ganda. Kulay puti. Parang violet. Ganda ng mga bulaklak dito. Ayan. Maganda rito pag nagkapiesta. Oh, yan, di ba? Ngayon, papunta naman tayo doon sa plaza, doon sa City Hall. Ayan, mga guys, oh. Dito tayo, pupunta tayo dyan. Napakagandang tawag dito, napakagandang simbahan to. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa Tanay Rizal, itong malaking simbahan. Lumang-luma, ayan. Pakita natin sa inyo, ayan, mga guys, oh. Di ba? Oh. Lapit na palang piyesta rito. Ayan, oh. Napakaganda. Proud naman tayo bilang isang Katoliko na napupuntahan natin yung napakagandang mga simbahan. Ayan, kagaya niyan. Oh, di ba? Si Mama Mary. Oh, ha? Ang ganda. Proud na proud tayo pagka nakikita natin yung simbahan bilang Katoliko. Proud na proud tayo dahil nakikita natin yung mga lumang simbahan. Di ba? Yan, malapit na rin kapiestahan dito. Ayan. Maganda. Oo, di ba? Tandaan nyo, mga guys, basta si Mama Mary, malapit yan sa bulaklak, mga kanyan, mahilig sa bulaklak si Mama Mary. Wala kayong makitang rebulto ni Mama Mary na walang bulaklak. Tandaan nyo, mahilig kasi si Mama Mary sa bulaklak. Yan, ang ganda. Kulay puti. Parang violet. Ganda ng mga bulaklak dito. Ayan. Maganda rito pag nagkapiesta. Oh, yan, di ba? Ngayon, papunta naman tayo doon sa plaza, doon sa City Hall. Yan, mga guys, dito kami dati nakatira. Dito sa Barangay Kaybato, ayan. Dito kami nakatira dati. Doon sa looban.
Ayan, naglalakad tayo papunta doon sa tawag dito, sa plaza. Dito sa may City Hall ng Tanay. Ayan. Sarap maglakad dito, guys. Ayan, makita niyo yung mga sa likuran ng simbahan. Mga lumang-luma talaga. Ayan, oh. Di ba? Ayan, kita niyo yung mga view ng simbahan. Hindi na tayo dito pumasok kasi may kinakasal kasi. Ayan. Ganda tingnan. Oh, di ba? Ayan, ito yung likuran niya sa giliran. Ayan. Ayan yung sa likod niya. Ang ganda.
Inihahandog namin sa iyo, O Panginoong Hesus, itong ikalimang dekada.
Ayan, mga biyaheng EDSA ng mga jeep. Ayan. Yan yung simbahan, no? Lumang-luma. Kaya yung mga biyaheng Pililla. Ayan. Ganda dito, guys, maglakad-lakad dyan. Ayan, oh. Diba? Nakarating naman si Papa Lon dito. Pero sa tagal din ng panahon na nakabalik tayo dito. Ayan. Yan yung mga eskwelahan. Ang gaganda. Ayan, nagaway-gayway na. Malalaki mga balite, oh. Ayan. Lalaki ng mga simbahan. Ito yung munisipyo. Kaya mga guys, munisipyo sa Tanay Rizal, pamahalaang bayan ng Rizal. Kala mo yung pandito, hango to sa forma niya, yung sa 20 pesos na yung parang Malacañang style na bahay, mga guys. Ang ganda, ang laki. Ayan, oh.
Yan yung mga eskwelahan, mga magaganda. Karating naman tayo dito. Ayan. Ang ganda, oh. Mga halaman dito, ayan. Ah, walang isda. Kala ko may isda eh. Oh. Yung mga naglilinis. Ang ganda. Ang ganda ng kuwan dito. Yung parang lima sa 20 pesos na kuwan, papel. Ang kanyang tawag dito. Yung kanyang paggawa. Ang ganda tingnan. Kuwang-kuwa talaga yung sa 20. Ayan, ang ganda. Sarap yung ating watawat, ayan. <clears throat> Ayan. Tapos tayo dito. Ayan, puputulin na natin yung ating bablog. Ayan. Ayan, oh, ang ganda, oh. Ayan. Ayan mga guys. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyo. Hanggang dito na lang muna. Ingat po at God bless. Maraming salamat sa mga nanonood natin. Bye-bye!